What's up mga kamaster? Patungo po tayo sa dagat ngayon, no? Inihatid po tayo ni Papa. Sakay po ng tricycad. Ah, malayo-layo pa yung lalakbayin kaya inihatid na lang ako ni Papa para madali po maabot.
Five minutes later.
So ayan mga kamaster, nandito na po tayo sa dagat ngayon, sakay po ng bangka. Ah, ito pa po yung bangka na aking ginamit ay uh, sa papa ko po. Kasi gusto niya ito daw gamitin ko kaya ginamit ko. So malayo-layo pa yun, no? Yung matatanaw niyo yung bahay na yun. Doon po tayo ma mangunguha po ng isda. Malayo pa yung lalakbayin natin. Pero thanks God kasi maganda yung panahon. Hindi maalo, no? Pero mainit na nga lang. Pero okay pa rin. Basta makahuli po tayo ng mga isda mga kamaster. Kung bago ka po pala sa aking channel, please subscribe. So ayan mga kamaster. So maghihila po tayo ng isda kasi malayo-layo pa yung lalakbayin natin. Uh, baka kainin po ito ng malaki ba. Yan po yung pamain ko, ang bulinaw. Yan. May stainless po yan para kapag may malaking kumagat, hindi maputol. So yan mga kamaster, no? Yung isda kanina ay nasa likuran ko. Ah, hinihila ko po patungo po sa pupuntahan natin.
Two hours later.
So yan mga kamaster. Yung isda nga po pala kanina ay kinain po pero hindi po nakuha. So mag-area na po tayo ng ating pama pampasol, no? Uh, pamain po natin dito ay yung mga hipon na maliliit. So ang hipon na maliliit po pala ay paborito ng mga isda. Sa mga isda sa bato. Yan, nakahuli na po tayo mga kamaster. Yan, ano kayang isda ito?
Oh. Tingnan natin mga kamaster kung anong isda ito. Yan. Oh, tinatawag po ito na silay mga kamaster. Ito po ay madalas na makukuha ko po sa pamimingwit dito sa malapit lang. Malapit lang sa dalampasigan. Silay po ang tawag doon. So, ito po yung pamain ko. Yung maliliit na hipon. Ito po yung paborito nila, no, mga kamaster. Yan, isa-isa lang ba? So, apat na hook o taga po yung ginamit ko para baka merong maraming kumain ba na mga isda. Yan, inihulog na po natin mga kamaster, no? Baka meron pa. Sana pagpalain po tayo. Yan. Kahuli na naman kamaster. Uh. Maraming salamat sa ating Panginoon, no? Yan, silay pa rin. So dalawa mga kamaster. So marami pong salamat sa ating Panginoon, no, at sa biyaya ng karagatan. Hindi po tayo pinabayaan po. Kapag magsikap ka po, uh, may nilaga ka po na ma madadala sa iyong pamilya para pangulam o pangbenta, para bili ng bigas yung iba. So yan mga kamaster, no? Pain na naman tayo. Kailangan po dito uh, mataas ka na pasensya mga kamaster kapag ikaw ay namimingwit o namasul. Kasi minsan matagal yung isda na kumain. Minsan paghulog mo pa lang ng iyong pamain ay nandyan na kaagad yung isda. So kailangan, kailangan po talaga yung mataas na pasensya mga kamaster kapag nangisda ka. At acceptance po kasi minsan maliit lang yung huli mo, minsan marami. So pasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon, no? Kahit maliit man o marami, maramihan. Blessings na po yan mga kamaster. So maganda po yung panahon ngayon, no? Hindi po masyadong maalon. Matirik po yung araw. Ang init po ngayon mga kamaster. Pero titiisin mga kamaster. Kasi ito po yung buhay na atin na nagisnan.
So yan mga kamaster, hintay ka lang ba? Patience is the key. Maghintay ka lang mga kamaster. Kailangan po yung mataas na pasensya basta ikaw ay nanghuli ng isda. Yan, hindi po yung may kumagat pero maliit siguro yung bibig. Hindi mahook o mataga.
Three hours later.
So ayan mga kamaster, ito po ang ating mga huli. So marami pong salamat ulit sa ating Panginoon, no? At sa biyaya ng karagatan. Woo! Thanks G.